Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so bali continuation pa rin ito ng mga vlogs natin or tutorial natin patungkol sa pag-install ng mini driving light sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. So yung una, nakapag-install tayo ng mini driving light na walang gamit na relay. And pangalawa, nag-install tayo ng mini driving light na may gamit na isang relay. And sa pangatlo, nag-install tayo ng mini driving light gamit ang dalawang relay, which is standard procedure. At pang-apat, nag-install tayo ng mini driving light na may passing. So napakaraming paraan sa pag-install ng mini driving light, ano. Ngayon mga boss, kung napapansin nyo, wala tayong relay na makikita. Bali, for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail at yung ating title, mag-install tayo ng mini driving light na walang relay pero may passing. Okay, so kung makikita nyo mga boss, sa mini driving light natin, napakaraming wires niyan. So may mga mini driving light nga pala tayong 3 wires lang, ano. At may mga mini driving light din tayong 4 wires. So yung madalas natin gamit sa mga tutorial natin, which is mini driving light na 3 wires. So bali ngayon, 4 wires yung mini driving light na ginamit natin. At the same time, meron siyang passing. Okay, so napaka basic lang naman ang tutorial na ito mga boss, at napakadali lang sundan. If ever na gusto nyong mag-install or mag-wiring ng mini driving light sa sarili nyong motor. Okay, so umpisa na natin. Okay mga boss, tulad ng lagi nating inuumpisan, hindi tayo makakapag-install ng mini driving light kapag yung battery natin ay low bat or wala tayong battery. Kasi kumukuha ng supply yung ating mini driving light sa mismong battery natin. Pwede tayo mag-install kaso under siya ng stator. So kumbaga hindi stable yung ilaw or hindi steady yung ilaw ng mini driving light natin. Okay, yung sa battery natin, for example, imagine yan ay fully charged. So 12 volts battery yan. So meron tayong positive at negative dyan. So yung positive natin mga boss, may manipis na wire dyan. So dyan connected yung isang wire na ating fuse. Ayan, so kung mababasa nyo, fuse. At pagkatapos yung isang wire, papunta lang yan dito sa ating ignition switch. Ayan. So dito lang tatakbo yan sa ignition switch. Okay. Ngayon mga boss, sinali ko lang tong red wire na to kasi baka malito kayo kasi meron tayong ignition switch na 2 wires at 4 wires. So bali yung madalas natin gamit is 2 wires lang. Ngayon kung 4 wires naman yung inyong ignition switch, so yung isang wire dyan, especially yung mga 4 wires is more on Honda, no? At sa mga China na motor. Yung isa dyan is kulay green. Yan ay, yan, kadugtong lang ng ating ground dyan.
Okay. So ground lang din yan mga boss. Yan. So yung green, ground lang din. And yung black na may stripes na white, yan ay ang papunta sa ating CDI. Sa CDI naman pupunta to. Kasi itong wire na to, yan yung kill switch ng ating makina or ng ating engine. Bali wala naman tayong gagalawin dyan. And tinuro ko lang para hindi kayo malito. So bali ang kasali lang talaga dito is itong kulay red at itong accessory wire. Ang kulay nga pala ng accessory wire ng Yamaha mga boss is kulay brown, and sa mga Suzuki naman is kulay orange. So bakit ko nga ba sinali to? Kasi baka mamaya mga boss malito kayo, dito kayo mag-tap. Yan, sa red wire na to, hindi siya under ng ignition switch. So sa ignition switch kasi natin, yan, may on yan, syempre, kapag sinusi mo, at saka may off. So kapag ka in-off mo yung ignition switch natin, for example, dito kayo nag-tap. So kapag ka in-off mo yung ignition switch, hindi siya kontrolado nito. So meaning to say, may supply pa rin siya kasi direkta siya sa battery. Okay? So kahit na i-off mo to, meron pa ring supply or iilaw pa rin yung ating mini driving light. At ang medyo masama doon mga boss, kapag ka napaglaruan ng mga bata, pinindot-pindot yung switch. Okay, so ayun, low bat yung ating battery. Gawa ng hindi siya konektado dito sa ating ignition switch. Kaya ayun, kapag ka mag-install kayo, make sure na dito sa accessory wire kayo nakatap. Okay? So tulad nitong ating diagram. So from positive terminal ng battery, yung current pupunta yan sa ignition switch. Ngayon kapag ka turn on mo or sinusi mo yung ignition switch, lilipat yung current dito sa accessory wire, which is kontrolado na ngayon ng susian nitong itatap natin na mini driving light. Okay, so sa pag-install naman ng mini driving light mga boss, kung 4 wires yung inyong mini driving light, so kailangan natin dyan is domino switch at passing switch. So dito sa passing switch at sa domino switch, nabibili ito sa mga online shopping platform, ano? Sa Shopee, Lazada at TikTok Shop. Okay, napakamura lang nito. Or punta kayo sa mga motorcycle shop, napakamura lang ng mga yan. Okay, so install na tayo mga boss. Unahin lagi natin ng pag-install mga boss dito sa ating domino switch. So sa domino switch natin, meron tayong tatlong wires dyan. Ngayon, hahanapin natin dyan mga boss is yung common. So dito sa diagram natin, yung common natin is yung ating kulay red. Ayan. So meaning to say, yan yung pinapasukan ng Supply. So dyan pumapasok yung supply. So kapag sinusi mo yung susian, ayan, magkakaroon na ng supply yung iyong domino switch. Ayan, so doon tayo nagtap sa accessory wire. Ngayon kapag in-on mo, so dito mo naman sa ating domino switch mga boss, kung mapapansin nyo, merong isang guhit dyan, bilog at saka dalawang guhit. So yung isang guhit na yan, ayan, on yan, on pa rin yan. So yung bilog naman, yan ay off. At yung dalawang guhit, on pa rin yan. So bali, ganun lang yung function nito. On, off, on. Yun. So ganun lang kasimple yung three-way switch na domino. Ngayon mga boss, sa domino switch natin, mayroon pa tayong dalawang wire, which is itong kulay gray at saka kulay blue. So tatakbo na ngayon yan dito sa ating mini driving light. So sa mini driving light natin mga boss, meron tayong 4 wires. Take note nga pala mga boss, kapag bibili kayo ng domino switch at mini driving light, lagi nyo tatandaan na hindi lahat ng nabili nyo is pare-parehas ang color coding. So meron pa rin pagkakaiba yan gawa ng, yun nga, hindi pare-parehas yung factory na gumagawa ng mga parts na yan, okay? So balik tayo sa topic. So dito tayo sa mini driving light mga boss. Sa mini driving light, ayun, meron tayong 4 wires dyan. So yung isang wire, so dito muna tayo sa isang mini driving light. So sa isang wire may green, may gray, may blue at saka may red. Okay, so hanapin natin yung dalawang green ng dalawang mini driving light natin at pagsamahin na natin, okay? Yan. So ganun din sa gray, pagsamahin na rin natin. At ganun din sa blue, pagsamahin din natin. At pagsamahin din natin yung red. Ngayon mga boss, hanapin nyo dyan yung kulay ng bawat isa. Mas mainam kung itest nyo muna direkta sa battery. So yung negative, ayun, tap nyo lang dito sa negative. So yun lang naman hahanapin nyo mga boss, yung negative at positive. So bali, yung negative hindi na kayo malilito. So kapag ka nakita nyo na yung negative, so yung tatlong wire na lang na positive ang hahanapin nyo. So pwedeng yung isang wire dyan is yung white ng mini driving light, then yung isa is yung yellow ng mini driving light, at yung pangatlo ay yung combination which is yung passing ng mini driving light. Okay? So ngayon mga boss, base dito sa diagram natin, yung green ground, okay? So sa pagtatap ng ground mga boss, mas mainam sa chassis para hindi na kayo lumayo at hindi na kayo magdagdag pa ng wire papunta sa negative terminal ng battery. Hanap lang kayo ng good source sa chassis or sa bakal ng iyong motor or sa frame. Basta yung walang kalawang at pintura, okay? So next naman, kung mapapansin nyo mga boss, yung isang switch, for example itong isang guhit na to. So kapag ka in-on natin yan, yan ay konektado dito sa gray. So imagine yung gray na yan mga boss, yan yung ating white. Okay? So yan yung white na ilaw. Ngayon kapag ka pinindot natin yung dalawang guhit, on pa rin yan. So imagine yan yung ating yellow. Ayan.
So ganun lang kasimple mga boss. Ngayon mga boss, yung pangatlo, which is itong kulay red, ayun, hindi na tayo malilito. Yan yung ating passing. So ganun lang kasimple mga boss. Pagsamasamahin nyo na or pagdikit-dikit nyo na agad yung mga wires at itap sa iisang wiring. Okay? So doon natin tinap yung kulay gray at doon natin tinap yung kulay blue. Okay, so ganun lang kasimple mga boss. Bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.